Take two tayo dahil may uh, tumawag. So, ayan, for today's video guys, dadalhin ko kayo dito sa um, uh, pinag-uusapan na Bridge Towne dito sa boundary ng um, um, Pasig and uh, Quezon City. Okay? Tapos ito ay uh, uh, nasa, na, nasa sakupan ng Rosario at saka Manggahan. Okay, so um, malaki po ito eh. Uh, based dun sa ni-research natin, twenty-two point, uh, something, almost twenty-three hectares itong i-develop, no? So, uh, sa ngayon maraming mga um, condo na yung tinatayo. Kaya, actually, ito yung sa harapan ko, meron ng uh, tinatayo, high-rise na condominium, no? And uh, yung pinaka landmark dito, or yung uh, ang tawag nito, yung catching, no, dito sa area nito is yung um, itong structure na to na nakatayo na stainless na tao, di ba? Nakikita nyo naman. Ano pa, mas malapit, ilalapit ko kayo. Pero ito yun yan, ito may residential dito. Ito yung uh, Pilares, yan, so residential, no? And uh, doon na part, parang meron mga ano kainan, no, paggabi siguro, kasi pag ganito pala oras, mainit siya. Pero ito yun, no, makikita nyo guys, ayan, no. Yan. Yan po yung uh, yan po yung pinaka parang signature niya dito, di ba? Pag pinuntahan mo yung malaking parang statue, ano, statue na yan na nakatayo na ano bang meaning yan pag ganyan? Parang yeah, ganyan. Yung uh, nakamit mo yung yung pangarap, parang ganon. Dreamer or uh, ano ba yun, moving forward, ganyan. So sa ngayon ang daming uh, development po dito guys na ginagawa. Malaking malaki ang area, areas na po nito. Ano, so kahit doon, yun ang daming uh, dinedevelop na na condo talaga. Ayan, residential. So, mixed po ito eh, residential and uh, um, commercials, no? So siguro after uh, ten years lang nito, makikita mo ang dami ng building. Kasi dati naalala ko talaga yung um, B G C, yung mga tatlong building pa lang, tatlong building pa lang, makikita mo talaga na yung pag-develop, ang bilis eh. So, pag ano ka lang ng three years, makikita ka na naman na umuusbong, no? Uh, ongoing na construction. So, ito yung mayroon ditong street, oh, river. Kasi sa B G C, di ba, thirtieth Street, ito Riverside Drive. So, mga pangalan-pangalan. Ayun, Circus din. So, ito ano to eh. Um, ano ito ng ano, ng uh, Robinsons, no? So, Robinsons Land. Ayan. So, tas, tsaka ang maganda dito, pinaganda nila yung ano, yung bridge, no? So, merong meron silang uh, idinagdag idinagdag na design, ayan, no, para maging uh, mas gumanda siya. So, Pag uh, pumunta kayo ng um, Marikina, no, madadaanan nyo na yung ano eh, yung ito, yung mga uh, develop na talaga along uh, C five. So makikita nyo na, ayun oh. Tapos yung uh, mall din, may mall na rin dito. Uh, pag titingnan mo yung doon na part, ang daming mga crane, no? Sign na marami talagang uh, development na nangyayari. Ito pala maganda sa baba, oh. Sa baba makikita mo meron siyang parang, ayan oh, yung uh, pag dinevelop nila to, pwede to gawing ano eh, yung para siyang katulad sa ano, katulad sa mga seaside, yung ganyan, katulad sa M O A. Kasi ito naman, pero ito river, no? Marikina River. Ayan oh, ganda oh. So napaka kakaiba yung design nito guys, oh. Yung uh, structure na to, yung nilagay nila. Ayan lang. Akala mo parang ano eh, parang uh, buto ng ahas, no? Pero kakaiba yung uh, concept. Ahas ba yun o dragon? No? So anyway, ayun, kung makikita nyo din doon, ayan, meron na rin din ginagawa. Tapos doon din. Sa other side, meron din doon, no, bridge. Hindi natin alam kung uh, anong bridge naman yun. Pero siguro, baka mapuntahan rin natin. Ayan. Pero for now talaga, marami siyang ongoing na uh, construction, no? Despite na, di ba, nababalita na uh, oversupply yung uh, residential condominium and uh, commercial space, no, sa Pilipinas. Uh, sinasabi nila na ilan yun? twenty, twenty-nine months na oversupply or uh, thirty-four, parang ganun, I'm not sure. Pero nabasahan po natin yon, no, na ganun daw yun. Pero mga after two years, one year, uh, magpipeak ulit yun, no? So napakaganda. Ang ganda ng ano na to, ng uh, bridge na to. Kaya siguro tinawag nilang Bridge Town kasi ito yung highlight nila, yung uh, bridge dito. You know. So paggabi pala, maganda ito. Nakailaw-ilaw siya. Ayan. So yung may mall na dito eh. Ayan oh. Hindi pa ako nakapasok dyan sa mall na yan. So titingnan natin, no? So marami na rin mga nag-o-office dito. So itong area na to, marami pang ano, marami pang uh, development na mangyayari na mas masosurprise tayo. So sabi, sabi daw nila ito yung para maging next B G C, no? Ayon dun sa mga napapanood natin. So tingnan natin, no? Pero kung kung makikita rin natin yung kanyang um, mga streets, ganun din, mapuno din. Ayan oh, ang daming puno din. So yun yung maganda, no? Kasi pag uh, tumaas yan, hindi na siya mainit, no? Hindi siya mainit. Ayun yung entrance ng uh, mall nila.
I don't know kung pwede tayo pumasok, pero dito muna tayo sa mga sa gilid-gilid. Maglakad-lakad muna tayo dito kasi uh, maganda siya. Doon para may nag-i-spray ng uh, tubig doon. Ayan. So, maganda siya kasi maraming puno din. Ayan, parang hindi ko alam kung may garden doon. No, check natin kung may garden. Pero, ano siya eh, maganda kanya yung, yung kanyang interior, oh. Ayan. Ganda na kanyang uh, uh, ceiling. So, sisilipin natin kung may uh, uh, garden. Pero yung concept niya is may pagka, alam mo yun, black gold, uh, medyo, ano, high-end, no? Masabi natin high-end. So, yung kanyang uh, entrance, ayan, oh. Maganda din naman talaga yung entrance. So, hindi muna tayo papasok sa mall. Kasi yung mga mall naman, usually, pareho-pareho lang naman yung uh, laman sa loob. Diba? Coffee shop, restaurant, yung mga, di ba, mga merchandise, mga, ano, pare-pareho lang, di ba? So, ang gusto natin i-check yung uh, kanyang surroundings, kung paano ba pinaganda, kung, uh, di ba, mas maraming plants din. Kasi yun na yun ngayon yung, laban, yung labanan eh. Pag uh, maganda lang yung isang ano, yung isang uh, area pag yung maraming mga trees. Kasi sa init sa Pilipinas, talaga maganda talaga pag yung isang township is maraming puno. Mas nare-relax yung ating, nare-relax tayo pag uh, namamasyal po tayo, kumakain tayo. So, ayan, oh, well maintained. Nakita nyo, talagang uh, inaano ni Kuya, dinidiligan. Ay, ito pala. So, marami na rin tao. Maraming tao na rin dito. Medyo yun lang. Bakit yung parang mga ibang puno, mga kalbo? Katulad ko, kalbo. Ayan, so dito, kompleto na rin eh. Ayan, may mga coffee shop, no? So dito, yung uh, B P O. Maraming B P O na dito. Ayan. So, tingnan natin kung hanggang saan ito. So dito lang tayo muna sa gilid-gilid. Pero yun, tingnan nyo po. Parang B G C talaga siya kasi kung lakad-lakad ka, di ba sa init ngayon, talaga namang um, hindi ka maiinitan. Kasi tingnan mo, shaded siya. Tapos maraming puno. Di ba? Ang taas yung building. So, masarap maglakad-lakad. Ayan o. So, marami din talaga mga restaurants po dito. Banks.
Ito yung likod eh. Pag uh, dumaan kayo ng C five, tapos makikita nyo to. Ayan, ito yung likod. Siguro yan, siguro mga model units dyan. So ito meron din K F C, Tokyo Tokyo. So marami na rin dito. So dito talaga, yung uh, market dito is uh, uh, B P O. Yun ang maraming uh, offices dito. Ayan. So yun. So tapos pag diniretso mo doon, hindi ko lang alam kung parang may access na doon na pwede kang mag uh, sakay ng jeep. Ayun o, merong um, merong daanan doon. Uh, anong tawag doon? Yung parang walkway na ano, uh, tagos doon sa main. Ayun, may nakikita akong uh, jeepneys po doon. Ayun. Ah, so itong hilera na to, doon guys, nilalakaran natin, puro mga ano, uh, model units. Kasi kung nakita nyo, yung dinaanan natin kanina, maraming ano, uh, condo na ginagawa. So, dito yung mga model units. Ayan. So, maraming tao dito. May Starbucks na rin. Oh. So, ito ata part two ng uh, mall. Part siya ng mall. Ayan siya. Ayan. So, dito yung uh, coffee shop. Ayan, may coffee shop dito. Ayan. So, mag-ikot pa tayo guys, ha?